Isang malamig na umaga sa isang sira-sirang silid-aralan. Isang batang babae, mga 7 taong gulang, nakaluhod sa matigas na simento. Sa kanyang bulsa, 5 butil ng trigo, parang walang halaga, pero sa lugar na ito, krimen na iyon. Ang guro, galit na galit, hinintay siya ng kanyang mga kaklase na walang imik. Bam! Isang kahoy na pamalo ang humampas sa kanyang ulo, paulit-ulit hanggang sa bumagsak siya, walang malay. Dinala siya pauwi ng mga bata, pero sa gabing iyon, tuluyan na siyang nawala. Hindi ito pelikula. Hindi ito kathang isip. Ito ang Camp 14, ang pinakamalupit na bilangguan sa North Korea. Ano ang nangyayari sa loob ng mga barbed wire nito? Bakit may mga batang tulad niya rito? At posible bang makatakas mula sa impyernong ito? Sumama ka sa amin sa kwentong magpapakilabot sa iyo, pero magpapabukas din ng iyong mga mata.
Si Shin Dong-hyuk, isang batang laki, ang nakasaksi sa paghampas sa batang babae. Para sa kanya, normal lang ito. Sa Camp 14, ang pagnanakaw ng kahit 5 butil ng trigo ay parusang kamatayan. Walang tanong, walang awa. Ito ang tanging mundo na kilala niya. Ipinanganak si Shin sa loob ng kampo, pero hindi dahil sa pag-ibig. Pinilit ang kanyang mga magulang na mag-asawa ng mga gwardya bilang gantimpala sa pagsunod at pagchichismis sa iba. Sa lugar na ito, bawal ang pagmamahal. Ang pagbubuntis ng walang pahintulot ay kamatayan para sa ina at sanggol. Ang bahay ni Shin, isang sira-sirang kubo, pinagsasaluhan ng apat na pamilya. Isang bumbilya lang ang ilaw, 2 oras lang gumagana. Walang tubig, walang muebles, at palaging gutom. Araw-araw, laban para lang makaraos. Parang impyerno, no?
Ang Camp 14 ay hindi lang kulungan. Ito'y isang lugar kung saan nawawala ang pagkatao. Sabi ni Greg Scarlatoiu mula sa Committee on Human Rights in North Korea, hindi kailangang maging kriminal para mapunta rito. Sapat na ang pagdududa. Pagdududa na baka laban ka sa rehimen o baka mali ang iniisip mo. Ang Yeonjo o guilt by association ang dahilan kung bakit nadadamay ang buong pamilya hanggang tatlong henerasyon. Si Kim Yong halimbawa, dating mataas na opisyal, napunta rito dahil sa mga akusasyon sa kanyang ama at kapatid. Noon, may magandang buhay siya. May kultura, may driver. Ngayon, nasa minahan siya ng uling. Walang araw, walang awa. Sa Camp 14, ang bawat pagkakamali ay may presyo. Madalas, ang buhay mo mismo.
Parang wala kang halaga bilang tao. Isang gabi, narinig ni Shin ang kanyang ina at kapatid na nag-uusap tungkol sa pagtakas. Sa kanyang isip, malinaw ang dapat gawin. Isumbong sila. Ganyan ang itinuro ng kampo. Ang pagsunod ay buhay. Ang pagtataksil ay kamatayan. Kaya't tumakbo siya sa gwardya at sinabi ang lahat. Ang resulta? Dinala ang kanyang ina at kapatid sa ilog ng Tong at sa harap ng maraming tao, pinatay sila. Si Shin, bata pa noon, hindi naiyak. Para sa kanya ito ang tama. Pero sa kaloob-looban, may mga tanong na nagsimulang sumibol. Mga tanong na magpapabago ng buhay niya. Samantala, si Kim Yong, na dating nakakita ng mundo sa labas, napagod na sa sakit. Sa isang minahan, hinila niya ang safety pin ng elevator. Umasang matatakos ang lahat. Bumagsak ito, pero buhay pa rin siya. Ang hapdi, ang gutom, ang pagdurusa, tuloy lang.
Ang pagtakas mula sa Camp 14 ay halos imposible. Barbed wire, machine guns at mga gwardyang walang patawad. Pero para kina Shin at Kim, mas malakas ang pag-asa kaysa takot. Si Kim, sa gitna ng kaguluhan habang nagkakarga ng uling sa tren, nakakita ng pagkakataon. Sumiksik siya sa ilalim ng isang metal panel at kasabay ng tren, tumakas siya sa dilim. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay sa China at Mongolia, nakarating siya sa South Korea. Si Shin naman, kasama ang kaibigang si Park, nagplanong tumakas sa gabi. Tumakbo sila patungo sa bakod na may kuryente. Si Park, sa kasamaang palad, nadikit sa kuryente at namatay. Pero si Shin, kahit nasunog ang mga binti, nakalampas. 2 taon siyang naglakbay bago marating ang South Korea. Ang kwento nila, isang himala sa gitna ng impyerno.
Ngayon, si Shin ay isang tagapagsalita para sa karapatang pantao sa North Korea. Pero hindi madali ang kanyang pagbabago. Noong 2015, inamin niya na binago niya ang ilang detalye ng kanyang kwento. Masyadong masakit, masyadong nakakahiya ang iba. Pero sabi ni Greg Scarlatoiu, ang esensya ng kwento ni Shin ay totoo pa rin. Siya'y bilanggo, nakakita ng kamatayan at nagdusa ng torture. Ang kanyang baluktot na mga braso, puno ng peklat, ay patunay ng kanyang dinanas. Ang Camp 14 at iba pang kampo ay umiiral pa rin, nakatago sa mga bundok kung saan libo-libong tao ang naghihintay ng kalayaan. Ayon sa HRNK, hanggang 120,000 Ang nakakulong ngayon. Habang nanonood ka nito, may mga hinintay ang bukas na baka hindi kailanman dumating. Pero ang kwento ni Shin at Kim ay nagbibigay ng inspirasyon na kahit sa pinakamadilim na lugar, may liwanag pa rin ng pag-asa.
Kung naantig ka ng kwentong ito, ibahagi mo ito para marinig ang mga boses ng mga nakakulong sa dilim. Mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas maraming kwento na magpapabago sa pananaw mo sa mundo.